Good morning! Ang ganda talaga ng umaga kapag ganito ang makikita mong view, oh. Ayan, ang ganda. Very refreshing. So ngayon guys, ipapakita ko na sa inyo ang resulta pagkatapos ng 35 days na nabuo yung mangga na pinakita ko sa inyo nung nakaraan. Eto na yan, oh. Ayan. Malalaki na. Malalaki na ang mga mangga. Pang 35 days na ito. Ayan. Actually, pwede nang kunin. Lagyan ng bagoong. Ito yung nilagay ng husband ko nung nakaraan para ma-control lang or ma-minimize yung mga fruit flies para hindi tusukin yung mga mangga. Yan oh, malaki na, no? Kakatuwa. Oh. Yan, marami pa dito mga bunga. Tingnan natin. Ito, abot kamay ko lang, oh. Yan. Ang baba lang. Ito rin yung isa pa na nilagay ng husband ko. Oh, eto na. Malalaki na. Pang 35 days na yan. Tapos eto, put ko na rin, oh. Yan, oh. Tapos yun. Malaki na. Eto rin. Ayan, oh. Malalaki na. Sana mabuo talaga karamihan. Oh, eto, ibang view naman. Eto guys. Yan ang marami. Ayan, oh. Oh, ganyan ang itsura ng pang 35 days na mangga. Binabantayan ko kung hanggang ilang araw bago kami makapag-harvest. May ipapakita ko sa inyo. Ganito yung nangyayari. Yan, oh. Kapag natusok ng mga insekto, ayan. Sayang na yan. Kasi kung babalutin namin isa-isa yan, sobrang tagal. <laughs> Hindi namin makaya. Ang dami kaya niyan. Ang dami mga bunga. Kaya yun na lang nagawa ng husband ko. Ito naman yung isang klase ng mangga, yung tinatawag ko na, ano, tinatawag namin dito na pinikoy. Yan, malalaki na rin. Ayan, oh. Ang sarap kaya ng klase ng mangga na ito. Yung kanina Guimaras mango yun. Ito yung pinikoy. Matamis talaga itong klase ng mangga na yan. Oh.
Marami na rin ang mga bunga niya. Kita nyo? Yan. So, ito na po ang pang 35 days. Sa susunod naman, mga after 45 or 50 days, isi-share ko naman ulit sa inyo kung ano yung development. Ayun lang po guys. Maraming maraming salamat. Bye-bye and God bless!